Hello guys! Welcome to my channel, My Golden Life TV. Ay ngayon, i-update ko na naman kayo sa aming kakambingan. Ayan, may balita na po ako sa mag-ina. Ayan po, punta po tayo. Tawid po ulit tayo ulit sa sapa. Halika kayo, samahan niyo po ako. Okay. May mga bisita kami na gusto ring mang osyoso dito sa aming kakambingan. Ito. Ayan, nauna na sila sa akin. Tawid tayo dito sa sapa. Ayan, tawid tayo sa sapa. Ayan, ito naman tayo. Nakatawid na ako sa sapa. Dito na tayo sa kulong naming bakod. Ito sa kambingan. Ayan na. Ayan na. Ayan na, pala.
Kailangan dito ka magpapasok. Maganda kambing na. Maganda yan.
Ayan na.
Sila sa inyo no, nung Sa inyo yan, ari niyo yan.
Nanganak na. Nanganak na. Ito. Ito na po guys. Ito na po si Vilma. Ayan, ito na ang kanyang dalawang anak.
Maganda.
Kulay caramel at saka kulay black ah. Uy. Ayan nga. Tingnan ang anak mo. Oh, Vilma. Wala akong pasalubong.
Maraming kanina.
Maganda ang anak ni Vilma, oh. Malusog.
Pares bang babae?
Isang, oh, parehong babae daw yan.
Mainam at
Ito, sabi ni mother, pinanganak daw to nung October 10. Eh ngayon po, October 21, 11 days na po siya. Ayan po si Vilma, yung anak niya. Sabi ni mother na nanganak na rin daw si Nora. Ayan. Tingnan natin. Ito pong aking bisita ay kababata po ng aking si sister ko. Mga taga San Jose din po iyan. Yan lang po, maisipan lang na naman pasyal-masyal dito. Yan. Tingnan natin si Nora. Ah, <laughs> ayan ba yun?
Oo.
Yan na, nasa na kaya yung si ano?
Andun sa taas, may nakita ko ano. Yun ang tatay nun.
Yung, hindi, ano, parehong, ano yan, parehong babae yan, parehong nanay.
Nagpapakanta.
Ah, dinadala dito yung ano, bulugan. Nasaan na yung isa?
May barako.
Si Nora. Ano di si Nora?
Kamante.
Naku, baka ano na naman sa kabilang bakod yun. Wala si Nora. Hanapin pa natin si Nora, yung isang nanganak din. Saan kaya? Me! Nora!
Guys, ito hinahanap ko pa kung nasan yung kanyang anak. Kasi kanina pinuntahan daw ito si aking si Aga eh, na nilagyan pa nga niya ng gamot yung likodan kasi ano daw eh, nagkaroon ng sugat. Lalagyan niya ng gamot kaya bumalik kami dito. Eh, saan kaya nagpunta? Ayun. May kinukuha tong aming bisita. Ah, nanguha kayo ng ano? Ayan, meron pa yata ako nakita oh, yung pa oh. Oo. Wala na kayong pasungkit, no?
Ah, ere, maganda pala isa, no?
Ito na, nakatapos na makakuha ng kakao yung magbeshi. Balik na sila sa kubo. Sa kay mother. Ayan. Hindi kayo nagdala ng plastic eh. <laughs> Vilma, nasa na yung apo mo, ha? Nasa na yung apo mo? Ito ulit yung unang nanganak si Vilma. October 10 po siya. Bali itong anak niya 11 days na po. Kasi October 21 po ngayon. Eh, October 10 sila pinanganak. Di ba 11 days na to. Cute naman. Mukhang malusog naman silang pareho, oh. Hindi nagmana sa nanay nila na butot balat. <laughs> Lalo mga ngayaya ito dahil nagpapadede. Ayan. Ay. Ito na, narinig ko na. Nasa na?
Alin?
Ah, ito. Ito pala yung isa, oh. Ito na. Ito na guys yung anak ni Nora, oh. Ah, cute din naman daddy, oh.
Kulay barako.
Cute naman. Oo, barakong-barako nga itsura, oh. Nahanap kita kanina pa. Kala ko saan ka napunta, eh.
Oo, pwedeng putulin yan.
Ah.
Trim lang.
Ito si, ano, kulay, ano din siya, kulay brown din. Nanay mo, ay, iniwalayan ka. Ito po ang anak ni Nora, oh. Oh, cute naman siya, oh. Oh, cute naman, oh. Huh?
Isa lang, ano? Ay, first time na
Ito lalaki siya. Yan, oh, lalaki.
ano mamaya, magpapalaki pa siya, ano?
Yan. Guys, ito, nilagyan muna namin ng gamot yung bandang puwitan niya eh. Kasi, ano, kinagat ng langaw. Nagkaroon ng sugat. Kaya yan, lagyan muna namin ng betadine tsaka ng gamot.
Eh, siguradong patay yung ano niyan, pare.
Para hindi siya langawin, para hindi lumaki yung sugat niya.
Oo, kasi yung iniinom yan eh.
Ito guys, nilagyan namin sila ng hagdan para madali silang makaakyat.
Ba, nagustuhan mong karga-karga ka, ha? <laughs> Nagustuhan na karga, ah. Nailip pa nga yata habang karga-karga kanina eh. Ayan, inaayos na ni Aga yung, ano, yung tutuntungan niya. Para dyan siya muna ilalagay. Diyan ka muna ha.
Pahinga ka muna dyan.
Ayan, medyo naninibago siya, natatakot siya dun sa sahig nung kubo, baka masilat siya eh. Ayan, dyan muna siya sa flat na surface.
Uwi rin pala kayo ngayon?
Ito naman, yung magaling na nanay niya, oh, dead ma lang, palibasa. Nako, Nora, wala kang pakialam sa anak mo. Ando sa kubo yung anak mo, iniwanan ko doon. Panay lapang mo dyan, yung anak mo doon, hinayaan mo lang. Siguro pag sumakit yung dede niya, tsaka lang pupuntahan yung anak, ganon. Hi guys! Hello guys, ulit. Ito na. Ayan, na-update ko na po kayo dito sa aming kakambingan. Ayun, iniwanan na namin doon sa kanilang bahay. Pati po yung may sugat, nagamot na po. Ito po ngayon, ito na po, for the meantime po, yan po muna ang update ng aming kakambingan. Bali, yung dalawa ay 11 days at yung isa po ay 1 week or 7 days. Next week po uli or mga sa susunod po mga araw, i-update ko po uli kayo. Okay po, maraming salamat. Wag po makalimot ang mga hindi po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po sa aking channel. Thank you very much. God bless.